Hi everyone! It's me muling nagbabalik, Lingkod Serio. Cosmic Gemstones, maraming salamat po doon sa mga nakapag-order na sa akin, sa aking FB page, ang Cosmic Gemstone. Yun lang po yung nag-iisa kong online FB page. Kung saan po dapat kayo bibili, wala nang iba, okay? So doon sa mga nag-subscribe na sa akin YouTube channel, maraming salamat po. Doon sa mga nag-follow na po sa akin, maraming maraming salamat din po. Kung ano po yung profile picture ko sa YouTube channel, yun din po yung profile picture ko sa FB page para mas mabilis nyo po akong mahanap. Okay, doon sa mga bumili na, maraming salamat. Doon sa mga mag-i-inquire, mag-PM lamang po kayo. Punta kayo sa FB page ko, Cosmic Gemstones. May messenger doon, mag-PM po kayo regarding po sa price. Ay, ang dami kong item, sobrang dami. Okay, so katulad niya ito, panibagong discussion po tayo. Ayan. Kasi, bagong post ko po itong triple combination stone. May mga nagtatanong sa akin, bagong post ko lang po to sa aking FB page, ano ba bisa niya ito? Para saan ba to? Pwede ba sa akin to? Compatible ba to sa akin pag magsusuot ako nito? Ngayon, i-discuss ko lang po sa inyo sa pinakamabilis kong pamamaraan, okay? Isa-summarize po natin para at least magkakaroon po kayo ng idea kung ano ba ibig sabihin nito. So, as I've said, this is the 3 gemstone protector bracelet or the Lucky Protector Bracelet, okay? Tatlo po yung kanyang combination na stone. Okay, uulitin natin. Number 1 is the Tiger Eye Stone. The number 2, the Lapis Lazuli Stone. And the number 3 is the Black Obsidian Stone. So, tatlong combination po siya. Okay, ang tawag po dito is the Protector Bracelet. Okay, the Lucky Protector Bracelet, something like that. Okay, kasi nga tatlong combination po siya. So ngayon, iisa-isahin po natin yung mga per stone, kung ano ba yung benefits niya to, ano ba yung taglay niya to, okay? Ngayon, kung kayo po, uumpisahan ko po, kung kayo po eh mga estudyante or mga career person, mga empleyado, gusto nyo ma-attain yung success, promotion, increase ng sahod, at kung kayo naman po ay mga nag-studies, academics, elementary, high school, college, whatever, or kung kayo ay nagtitake ng bar exam, yung mga review-review na yan, pwedeng-pwede po sa inyo itong bracelet na to, okay? So, i-explain ko kung bakit, okay? Kung bakit to pwede sa mga empleyado, sa mga career person, at saka sa mga estudyante. Or kahit di kayo estudyante, basta nag-aaral kayo. Nag-aaral kayo para sa mga board exam at kung anik-anik pang mga review-review. Basta may kinalaman po sa knowledge. Okay, so simulan na po natin ang Tiger Eye Stone. Ang Tiger Eye Stone, ang pinaka-benefits niyan, this is for clarity. The mind clarity, okay? Fearlessness, okay? Strength, courage, okay? At nagdadala din po ito ng confidence, willpower, at good fortune. Ayan. Yan po yung pinaka-benefits ng Tiger Eye. Nagdadala din po ito ng swerte, good fortune, tsaka success. Okay? This is more on parang emotional, yung pangkalooban. Kasi nga may clarity, fearlessness, strength, courage. Di ba? Pangkalooban siya, parang pang-emotional ika nga. Okay? Confidence, willpower, at anti-depression din po ito sa mga nagtatanong. And then, nag-a-attract din po ito ng success. Success, tsaka good fortune. Okay? Ngayon, susunod po natin yung Black Obsidian. So, alam naman po natin ang Black Obsidian. Kilalang kilala na talaga yung Black Obsidian for protection against negative energy, protection sa sakit, protection sa kamalasan, protection sa aksidente, at kung anik-anik pang mga masasamang pangyayari, protection po ito. Pangontra po ito sa mga misfortune, sa kung ano-ano pa yung mga hindi ka nais-nais na pangyayari. Ito po yung parang pinaka-shield. Ika nga, pag nagsusuot kayo ng bracelet na to, pinaka-shield po ito, protection sa mga hindi magagandang pangyayari, ika nga. So, yan po yung pinaka-benefits ng Black Obsidian. Okay, ito yung pinaka-interesting. Lapis Lazuli. Alam mo dito sa tatlong stone na to, itong Lapis Lazuli yung parang pinakamahal. Kaya itong bracelet na to ay medyo may kamahalan. Okay, sumunod yung Tiger Eye na mahal, sumunod yung Black Obsidian. Ito talaga yung pinaka nagpapamahal sa bracelet, Lapis Lazuli. Kasi ang Lapis na Lazuli, ito po yung for knowledge, wisdom, at creativity. Kaya nga, pwedeng-pwede po ito sa mga taong nag-aaral, mga academics, studies, okay, at sa mga career. Siyempre po yung career, gumagamit din kayo ng utak, gumagamit din kayo ng nagtatrabaho kayo. Siyempre, nag-a-analyze din kayo, di ba? Nag-iisip din kayo. So, para na rin po kayo nag-aaral niyan, okay? So, pwedeng-pwede po itong Lapis Lazuli for creativity nga. Nag-a-attract siya ng creativity, and then, tawag dito, wisdom, and then knowledge. Yun po yung parang pinaka benefits niya itong Lapis Lazuli. Kaya kung kayo po yung mga estudyante, mga nag-aaral, or kahit di kayo estudyante, mga nagbo-board exam, basta may kinalaman sa pag-aaral, okay? At kung kayo naman po yung career person, nag-a-attempt ko, nangangarap kayo na tumaas posisyon ninyo, gumaling po kayo sa trabaho nyo, pwedeng-pwede po ito kasi wisdom eh. Pag sinabing wisdom, knowledge, karunungan, ika nga sa Tagalog. Yan po yung parang pinaka benefits ng Lapis Lazuli Stone. So overall, protection bracelet po ito at pwedeng pwede sa mga estudyante. Kahit bata po pwede magsuot niya ito, mga high school, elementary, wala pong pinagbabawal dito kasi protection din po ito for good health. For good health din po ito, itong bracelet na to. Kasi nga, sa taglay ng Black Obsidian at sa Tiger Eye. Okay? So, yun po yung parang pinakabuod or pinaka-summary nitong bracelet na to.
Ang kinaganda lang dito sa bracelet na to, wala siyang gaanong bawal. Okay? Pwede ito mabasa, pwede ito maano. Wag na wag lang ipapasuot sa ibang tao. Pwede ito mabasa, pwede ito isuot pag matutulog, pwede siya isuot kapag maliligo. Okay? Pwedeng pwede. Pero hanggat maaari kasi, hindi ko nire-recommend na isinusuot pag naliligo kasi yung dumi, baka mamaya masipsip nung ano, yung parang pinaka-garterize. Yun yung pinaka-inaano ko dyan. Okay? But nevertheless, halos kokonti lang talaga yung bawal dito. Yan. Okay? So, maraming maraming salamat po sa inyo at sana po na nag-gets nyo po o naintindihan nyo po yung aking munting summary regarding po dito sa bracelet na to. Napakaganda. Very rare. Medyo bibihira lang po ito yung ganitong design. Tatlong combination. Okay? So, sa mga interested po, mag-PM lamang po kayo for inquiry, for the price. Just go to my FB page, Lincoln, Cosmic Gemstones. At mag-PM na lamang po kayo. And ako nga pala sa mga di nakakaalam is Lincoln Eserio is my name. Or you can call me or text me at 0923-416-5082. And I have available sizes, 15 cm up to 20 cm. Okay? So yun lamang po. Maraming maraming salamat. Okay? Highly recommended ko po ito sa mga estudyante. College, high school, elementary, sa mga trabahante, empleyado, pwedeng pwede. Kahit construction worker, pwede, pwede rin po niya ito. Okay? Wala to gaanong bawal, unlike doon sa mga piyaw, medyo maselan. Ito hindi to gaano maselan. Tignan mo nga, suot-suot ko siya, oh. Okay. Pero kung kayo po yung negosyante at gusto niyo magsuot niya ito, walang problema. Kasi nga, as I've said, yung tiger eye, nag-a-attract din po siya ng success and good fortune. So, yun lang po yung maisasabi ko regarding po dito sa bracelet na to. Again, maraming salamat sa inyo. Napakaganda. Napakaganda talaga. This is 20 cm yung suot ko. Okay. So, yun lamang po. Maraming salamat sa inyo. Sa mga sumusubaybay sa akin, sa mga bumili na sa akin, thank you so much sa tiwala. Walang hanggang pasasalamat. And till the next video. Bye!